Actually, mag one year na kami. So,
Pero every year nagre-renew kayo.
Pa-expire na yung contract namin kaya alam namin, ay mag-iisang taon na pala tayo kay Cathy Valencia.
pa-expire na.
Kaya maraming salamat kay Doc Cathy Valencia sa pag-aalaga ng aming balat at ng aming katawan sa physical din, syempre, hindi lang sa face.
Pero may usapan naman. Nagka twelve ako na abs dahil kay Miss.
Ay!
Talaga ba?
Wow! Pa- Pasilip nga.
Pakita nga, charot.
Patingin nga, patingin ako ng twelve na abs.
Pasilip daw.
Talaga ba? Seryoso, no? Ano?
Soon daw po, ilo-launch na yun.
Hindi, joke lang.
Abangan nyo kung anong pelikula o teleserye niya gagawin.
Ah.
Yung pag-launch ng twelve abs niya.
Huwag mo ko i-pressure.
Ito ang sexy, oh.
Guys, what are you most excited about sa twenty twenty-four?
Sexy. Yeah.
twenty twenty-four, excited ako syempre sa kung ano namang uh, kabanata ng buhay ang may experience namin ni Ronnie.
Yes.
Personal at saka syempre sa career at sa an individual namin dalawa at sa aming dalawa.
Mm-hmm.
Happy seventh ano, anniversary.
O ano ang gagawin niyo sa Pasko?
Seven, yes, thank you.
<laughs> May happy seventh anniversary na.
Thank you po.
Oo.
Ngayong Pasko, syempre dahil nga seventh anniversary din namin, magsa-celebrate po kami sa Japan.
Hanggang,
Wow, first time?
wow.
Osaka, Japan.
Uh, second time, uh, Tokyo na kami.
Nakapag-Tokyo na kami at saka Niseko. Pero ngayon, Osaka naman.
Yes, Osaka naman.
Kailan kayo alis?
December twenty-four hanggang January two.
Ah, doon kayo mag-New Year na rin.
Yes.
Ano sabi ng pamilya niyo? Wala kayo sa ano, Pasko.
Iglesia po yung pamilya ko.
Eh, sa
Ah.
Kaya sa Christmas.
family ko naman, syempre, ititreat ko sila na, alam niyo yun, na parang, lagi naman, lagi ko naman silang tinitreat na talagang ano, tsaka ilang years na din kami magkakasama lagi. So, in fairness naman sa kanila, binigyan nila ako ng pagkakataon na, sige, sama kayo ni Lois.
Oh, Christmas wish.
Oh.
Christmas wish, more blessings, more money, more work.
Oo, di ba dapat ganun eh.
Lloyd.
Pag kayo mag, ano, relasyon, ang pinoproblema nyo na lang, yung work nyo parehas, di ba? Yung kayo as personal na magjowa, dapat support-support na lang kayo sa isa, masaya lang kayo, ina-enjoy nyo lang
Yes, para sa future. Para sa future
Grabe.
natin ang isa't isa.
namin.
Grabe guys, sa seven years nyo together, did you imagine nung nag-start kayo mag-date na aabot kayo ng ganito katagal at ganito ka dikit pa rin? Dikit na dikit pa rin.
Ako talaga, nung una, syempre, gusto ko talaga. Kaya nga tayo pumapasok sa relasyon kasi gusto natin, yun na yung maglalast. Kaya masaya naman ako na tumatagal kami ni Ronnie.
Tumatagal.
Tuma- tumagal.
Tumatagal.
Tumatagal naman.
At tatagal pa.
Oo. Sure ka ba?
Wow.
Ay, joke lang, joke lang.
May problema kami ngayon.
<laughs>
Ay, pero problema natin yun.
<laughs> Oo.
Ano?
O dahil dyan sa kasutan nyo, alam nyo ba, kayo ang tinatanong, kailan naman kaya kayo?
Ikakasal? Wala pa po yan. Work-work muna.
Kakasal?
Hindi, maghihiwalay.
Mag-iwan, anong tanong yan?
Grabe naman, naiba lang yung tanong.
Hindi nga. Iba rin kasi ngayon, di ba? Ang in-expect nga nila, kayo yung pinaka-vulnerable na maghihiwalay agad,
Ah, yes.
Ah, talaga kami.
ganyan.
Grabe naman sila.
Oo.
Malabo.
Sapak-sapakin ko kaya sila sa isa.
Hindi.
Kasi nga, ang gwapo ni Ronnie, ang sexy mo, ang ganda-ganda mo.
Mala
Malapitin ng babae, lapitin ng boys.
ma- malabo pa sa ano.
Ay, ganun talaga dadating dyan. Sabi ko nga kay Ronnie, kung kaya mo mambabae, kaya din namin manglalaki. Kaya wag kang gagawa na kung ayaw mong gawin namin sa'yo. Ganun lang naman simple yan, Di ba?
Tama.
Kaya din natin mga girls, di ba po?
Eh kung ayoko na magpa-interview.
Sumagot po kayo, di ba po? Kaya po natin. O, ba't wala sumasagot ngayon?
<laughs> Natahimik sila. Walang, walang next question.
Kaya,
Hindi, eh, paano mo nakokontrol yun, Ronnie?
Na, hindi,
yung boses, yung bunganga ni
Y- Paano niyo
yung,
Loisa.
nakokontrol yung loyalty sa isa't isa?
Ay, sorry. Yung bunganga ni Loisa.
paano namin nakokontrol? Sa totoo lang, siguro feeling ko yung privacy namin bilang magkarelasyon. Kasi syempre pag nag-aaway naman kami, hindi nyo alam, hindi nyo alam ng mga tao.
May pinagdadaanan din.
Hindi kayo nag-u-unfollow-han 'pag mag-aaway kayo?
May, may pinagdada. Nag-unfollowan din kami umabot. Di ba? Nag-unfollowan ba tayo?
Dahil nag-unfollow once, oy, sino yan?
Oo, hindi.
Hindi ako yan.
Ay, hindi ba ikaw yun?
Siya daw
<laughs> Ikaw
Ay, hindi ba
na-unfollow.
na.
ikaw yun? Charot.
Hindi ako yan.
Hindi. Ma- dumadating naman sa point na may pinag-aawayan talaga kayo bilang magkarelasyon. Pero mas kami kasi, mas magandang hindi na lang namin pinapalabas.
Mismo.
Hindi na namin para mag-explain pa sa mga tao. Kasi alam namin maayos at maayos natin to. Pagsubok lang to at ayusin natin.
Respeto sa kanya, respeto sa akin. So, yun. Yun yung importante kasi talaga eh. Kaya hanggang ngayon, tsaka naniniwala kami na ano na to.
Hindi ako
Kasal na lang to, kasal na lang. Forever na to.
Ay,
Tsaka,
Sa sa sabi kasi nila Wow.
dapat, siguraduhin mo lang. Kasi kung hindi, wag na lang.
pumayag na ba ako?
<laughs>
Linya ko yan ah.
<laughs>
Hindi.
Linya ko yan ah.
Hindi kami nag-aaway ah. Hindi kami
Hindi,
<chuckles>
nag-aaway.
Ang
Ganito lang kami.
ganyan po kami maglambingan.
defensive naman.
Hindi, ganito lang kami talaga.
Siguro yan din yung secret sa relationship. Huwag masyadong, pa, alam mo yun, kailangan aanin nyo din eh.
Serious. Oo.
Parang magtropa lang kayo.
Kasi kami grabe kami magbiro na to. Ano?
Oo, minsan nga napipiko na sa akin to.
Iwan.
Minsan gusto na lang ako na sapakin na ito, charot.
Oo. Ano, i- iwan na kita ngayon? Ganun.
Pero alam niya ang joke lang yun.
Pero sa tingin niyo, hanggang saan na? Hanggang kailan para magpakasal? Ilang taon na lang, wedding na.
Siguro pag ano na po talaga, hindi siguro, pag stable na po yung work namin, kasi ako breadwinner po ako ng family. Hindi ako pwedeng magpakasaya na lang sa buhay ko. Siyempre may family ako ini-maintain.
Ak-
Pero syempre may time ano rin. Hanggang kailan mo tutulungan ang pamilya?
Pag nakagraduate na po siguro yung mga kapatid ko.
ako, siguro, etong taon na to, hindi pa ako talaga din ready. After nung taon na to, ready na ako anytime.
Ay!
Ah, wow.
Oh! Pumayag na ba ako?
Parang napalunok napalunok siya.
Oh, di ba bumalik yung linya? Pumayag na ba ako?
Sa sabi nila ay sorry, 'pag tumatagal yung relationship, parang nagkakasanayan, nagiging ano, nawawala yung kilig. Paano niyo mini-maintain yung
Dumadating talaga yun eh. Yung parang kami nga ni Ronnie, yung nandyan lang siya, dito lang ako, nagsiselfone siya, gawin niya gusto niya, dito lang ako. Dadating talaga yun eh, pero ang importante kung paano niyo pa rin i-work out yung isa't isa.
Sa taping, hindi kami nagpapansinan minsan.
Oo, sa taping. Nung ginagawa ko tong Pira-Pirasong Paraiso, may grupo din ako, si Alexa, Charlie, Elise, sila lang talaga kasama.
Kasi may group,
Kahit sa bahay sila ka-text ko. Siya talaga, may sarili siyang mundo talaga.
may grupo din naman ako sa taping.
Pero, oo, siguro yun din yung importante. Binibigyan din namin ng buhay Isa't
Isa
Hindi, hindi pwedeng, oy, dito ka lang, tabi lang tayo.
isa.
Hindi. Ayoko din siyang ikulong sa ganon. Ayaw niya din ako ikulong sa ganon, syempre.
Guys, as business partners, kamusta? Ano na yung news for next year sa mga ano?
Business, ah, madami.
Marami silang aabangan next year sa
Yes.
Pwede na i-share?
mga business.
Siguro, paanong, kakaiba na eh. Hindi na siya sa more on, nag-invest kami sa ganitong, sa ganitong brand. Di kami nag-invest sa ganitong brand. Personal na ano siya, parang like, events place, B and B, resort.
Siguro yun din yung isang pinagtibayan ng relationship namin ni Ronnie, yung may pangarap kami parehas.
Sa Cavite?
May plano kami sa
May binabayaran kami pong lupa hanggang ngayon. Promise yan. Totoo, kaya kailangan natin magtrabaho.
Ah, lupa pa lang?
Opo.
Shared?
Share na?
lupa, papun-, pa, share.
Share na po kami, yes po. Kaya tatlong property yung binabayaran namin together.
Actually, tatlo na. Tatlo na na.
Sa South?
Seryoso na nga.
Sa South po.
South.
Kaya
Ayun na, patayuan na ng bahay.
Hindi.
balak po namin, eh, negosyo po ang papatayo.
Negosyo.
Kaya sana sa mga nanonood dyan, bisitahin niyo po yung negosyo ipapatayo.
Anong month yan lalabas or yeah, ano, groundbreak?
Sana, di, next, basta next year po eh. Yun yung, tapos yun yung pinagkakabalahan namin ni Ronnie nung mga nakaraang taon hanggang ngayong taon.
Next year, sana.
Kaya kami talaga nagtatrabaho ngayon. Kasi kami binabayaran po kami.
Oh, guys, madami pang bayarin.
<laughs> Opo, hindi pwedeng ano, magpetiks-petiks lang.
Yes. Pero syempre, more, more ano pa pala, mga lupa pa. So, balak namin yan.
Kasi pangarap din po namin makakuha ng mga front beach, mga ganyan. Kasi yung nabili po namin, overlooking view eh.
Ah.
Ngayon naman, beach, beach naman po yung gusto namin.
Sa tag Tagaytay siya, guys. Tagaytay siya.
Paano kayo nag-aaway?
Nag, paano kami nag-aaway? Ganito.
Yun na yung kanina, tapos na. Tapos ngayon, bati na kami ulit. Ganun lang, simple lang.
Sino una nagsusorry?
Hindi.
Wala.
Ah, ayan, maganda din sa amin yan. Kailangan niya mag-sorry sa akin. Kailangan ko mag-sorry sa kanya.
Dapat parehas.
Pag may something na kakaiba siyang ginawa, pag hindi ko siya pinansin, alam niya na yon.
Kasi,
Tapos, mamaya mag-I love you lang siya. Hindi, hindi ko kailangan ng I love you. Kailangan ko muna sorry. Same din sa akin.
oo, kasi kailangan nyo muna pag-usapan kung anong reason bakit kayo nag-away. Hindi pwedeng bati na tayo kagad.
Tama. Sorry, be.
Para din hindi na maulit kung ano man yung pinag-awayan. Diba?
I love you.
Hindi yung paulit-ulit na lang kasi minsan nakakapagod na paulit-ulit.
Haba-haba.
Kaya yung mahaba, humahaba, nagagalit na.
Haba ng hair ni Loisa.
Ay, thank you po.
Pero guys, ano, reaction lang sa pag, sa breakup ng KathNiel.
Break na ba sila?
Huh?
Ay, hindi pa. Tapos.
Hindi ako na-inform. Tatawa na.
Kasi malapit na kayo dun eh. Seven na kayo, di ba? Eleven sila eh. So,
seven eleven kami, no?
seven eleven. Ah, no comment.
Kung ano po pinagdadaanan nila ngayon. Ang hirap po kasi magsalita kasi kaibigan po namin sila parehas. Ah, lalo na kay Kathryn, malapit po talaga sa akin si Kathryn.
Si Daniel sa akin, ano, hindi man ganun nakikita yung usap namin or yung pagkakaibigan namin. Okay, okay Daniel, okay siya sa akin.
Nagkita ba kayo after ng aminan, official breakup, ganyan?
Ah, hindi.
Hindi. Hindi mo man lang siya minessage, oh, pare, kumusta?
Kasi ako, para sa akin kasi pag kinomfort mo yung isang lalaki, sa lalaki, para medyo hindi masyadong maganda. Kaya respetuhin ko yung yung katahimikan na gusto niya. Ayokong ipilit ng, Jay, kamusta? Ano, pag may problema ka, dito lang. Ay, ayoko.
Kami yun, kami yung mga girls. Ako naman yung nag-message ng ganun.
Ah, so minessage mo siya, no?
Oo, kami naman yun, nasa girl naman yung girl.
Ano minessage mo kay Katrine?
Oh, call, mag-usap kami.
Ah, talaga?
Tsaka nagkita kami nung ano, station I D ng A B S.
Ah, okay. So, kumusta naman siya? Okay na.
Okay siya, masaya siya. Masaya pa.
Ay, oh, masaya, Ronnie.
Wala. Masaya, masaya din kami dalawa.
May message ba kayo for the LoiNie fans na
Happy siya. Strong siya.
Yeah.
seven years ng solid na
Grabe, no?
Sumusuporta sa inyo.
Hindi namin ina-expect kasi yung, yung fan base namin ni Lois na parang inabot nila kami kung paano nag-start hanggang ngayon. Pero nandun pa din yung nakikita namin sa Twitter, kinikilig sila sa amin. Hanggang ngayon.
Nakakatuwa lang kasi di ba syempre yung mga sumusuporta sa atin, busy rin sila sa mga personal nilang life, nag-aaral, nagtatrabaho, pero may time sila para sa atin, kaya nakakataba po talaga ng puso.
Diba? Oo. Pag nakikita nga namin yung mga panay namin, mga sumusuporta at nagmamahal sa amin.
As
Mali pala yung term na fanay. Sumusuporta at nagmamahal.
baklang bakla ka doon.
supporter?
Sisterat po talaga kami, kaya yun din yung isang reason kaya nagtatagal.
Ta- Nakalimutan ko yung sasabihin ko.
<laughs> Charot, charot lang. Sa mga fans natin, kahit di ba wala silang nakukuha na ganong kapalit, pero yung suporta nila sa atin.
Sa mga fans. Tsaka ang lalaki na nila, di ba? Pag nakikita na...
Yung iba may mga anak na, nakikita namin yung mga fans po namin dati.
Seven.
Kasi nga seven years na kami.
Hmm.
Nakakatuwa kasi kasama din po namin silang nag-grow.
Uy, ano na-offend kapag tinatawag ka ng baklang-bakla ka?
Ako hindi. Hindi naman kasi totoo.
Di ba?
Ah.
Ba't ka magagalit pag hindi
Pero hindi ako against sa mga bading. Love ko ang mga L G B T.
Oo. Totoo, ako din naman.
Kaya kong, kaya kong manamit ng pambabae.
Inaasar ko lang siya.
Ah.
Kaya ko manamit. Kaya kong bumali ng ano. Hindi ako against sa L G B T. Love ko sila.
So, pwede kang gumanap ng role na gay.
La- Ay, hindi naman po.
Drag.
Ah, hindi.
Ay, hindi
Bakit?
Love ko sila, pero hindi ko kaya po.
naman po. Huwag
Ah, hindi mo
Kasi,
naman po, girl.
kaya.
hindi naman wag naman po, pero hindi ko talaga kaya.
Kaya nga, ayaw niya
Bakit?
Nahirapan niya.
Nahirapan ka?
Ayoko talaga. Nahirapan ako, syempre. Mas gusto ko talaga yung,
Andiyan naman si ano mo ah, manager.
gusto niya action, ano lang siya.
ano?
Tito R B.
Oo.
Pwede ka tulungan.
Ay, ayoko solo.
Tita, tita, tita.
Ayaw mo talaga. Ah, tita. Ay, tita pala.
<chuckles>
Oo.
Ayaw mo talaga, Ronnie. Ronnie, ayaw maggumanap ng bakla.
Uy, hindi naman.
Hindi.
Drag queen, pwede.
Nahihirapan.
Ronnie, love ang mga bading, pero ayaw niyang gumanap ng
Nahihirapan siya.
Pero halimbawa, B L series.
Biala, hindi po.
Bakit naman?
Kahit si Justin Bieber.
Justin Bieber, pwede.
Ay, ba? Di ba sabi ko sa inyo, sister talaga kami ni Arthur.
Nahirapan kasi siya.
Promise.
How about K-drama? Kasi ngayon nauuso yung K-drama adaptation, di ba?
K-drama.
I mean, yung Philippine adaptation.
May napupusuan ba kayo na
K-drama, hindi ako masyadong ano kasi sa K-drama eh,
Ay, oh.
Sorry sa mga K-drama fan.
mas
Ako din, hindi ako masyado support. Gwaping lang ni Jungkook, no?
ni Jungkook, no, di ba?
Gwapo ni Jungkook, B T S.
Sabi ko si Sister din kami, parehas namin crush si Jungkook.
B T S.
Ay, sorry, sorry, sorry.
O anong mga asahan namin next year? Anong mga projects?
Asahan niyo po na magiging mas matibay pa ang pagsasamahan namin ni Ronnie.
Sa project naman, marami pa.
<laughs> Wow, marami, marami pong abangan. May mga pelikula din kami at saka si Artong din.
May mga, may mga pelikula.
Oh.
Yes. So, abangan nila yon. At saka, may naririnig kaming, may naririnig kaming pitching. Habang inaayusan mo ko, sasabihin ka. May naririnig kami ipipitch daw sa amin, pero hindi pa naman sure. Siyempre, alam mo naman dito sa industriya natin, di ba? Pa?
Minsan nga nag-look test ka na, napapalitan ka pa eh, di ba? Nangyayari.
Antayin na lang natin i-announce. So,
Pero yung, yung teleserye mo, ano, tuloy, pira-piraso, tuloy-tuloy pa hanggang next.
Pag umere na po sa team. Opo, tuloy-tuloy pa rin po.
yes, hanggang next year pa.
Kaya maraming salamat sa mga kapatid, kapamilya na nanonood tuwing hapon. Salamat po sa suporta niyo.
Would you be sad if that ended?
Sobra, sobra. Kasi actually ngayon tapos na kami mag-taping.
Ah.
Kaya namimiss, buti nga ngayon magkasama kami ni Elise. Pero sobrang namimiss ko na sila, yung buong family.
Iba,
Sana makapag-bonding kami. Iba, iba to sa lahat ng
iba, iba, oh, iba to. Ito, walang halong showbiz at biro, uh, bola. Iba tong Pira-Pirasong Paraiso na to. Yung family nabuo namin dito ay samahan.
samahan. Kasi magkakasama kami ng seven months.
Ultimo yung mga bagong character na pumapasok, hindi mahirap makisama lahat. Pasok.
Kaya so, si Punks. Si Punks is real.
Oo nga, parang close nga kayo.
Mm, sobra. Walang issue talaga. Walang kabugan. Wala. Masaya lang.
And that's it.
Okay, thank
Thank you, Pansin.
Thank you so much,
you!
Thank you. Thank you so much.
guys.